So ito yung bagong unit guys, Rusi Flex 125. Ayan o, Flex 125 Fi na siya guys. Ayan. Kung mapapansin nyo, halos wala siyang sticker ng Rusi. Ito lang. So overall guys, wala siyang sticker ng Rusi. Maliban dito sa upuan at saka dito sa kanyang sa may belt banda. So yung specs niya guys, tingnan natin. Dito tayo sa may harap. So digital na to guys, tapos mayroon siyang RPM gauge dyan. Tapos sa mga switches niya, high and low. May hazard siya. Ito yung busina. Yung hazard na guys, pindutin niyo papuntang kanan o kaliwa, magha-hazard yan. Ngayon kung gagamitin nyo lang siya as a turning signal, pipindutin nyo siya kaliwa, tapos bago kayo magkanan, ipupush nyo siya pababa, tapos bago kayo kakanan. Kasi pag diniretso nyo siya doon, magiging hazard siya. So dito sa kabila, yun guys, mayroon siyang engine kill switch. Tapos may on off yung ilaw niya guys, may patayan. Tapos ito yung starter. Tapos yung sa flooring niya guys dito, mas malapad siya ng kunti dun sa Honda Click 125. Tapos mayroon din siya guys dito bulsa. Malalim to guys, hindi malalaglag yung cellphone pero wala siyang takip. Tapos mayroon din siyang charging port. Pagka nalubatan ka ng cellphone, pwede ka mag-charge dito. Mayroon din siyang sabitan. Tapos dito may bulsa rin na maliit. So ito yung kanyang ignition switch. Sa may engine niya guys. Yung sa Sparkle 125 guys na Rusi, parehas lang sila ng engine. So ang nagkaiba lang talaga yung kaha. Mayroon din siyang kickstart, tapos ayun yung mags niya guys. Oh. Tapos dito sa harap, naka single disc. So ito guys, hindi to ABS, ano yan, speed meter sensor. So ang ganda ng kanyang telescopic, may naka-emboss na Rusi. Hindi yan sticker guys, talagang ano yan, aluminum, kasama siya sa paggawa. Tapos ito yung harap niya guys, parang kasing laki siya ng Honda Beat. Ang ganda ng mukha niya, oh, parang robot. Ito yung kanya, puro LED na yung ilaw niyan guys, wala na dyan halogen. So yan, ito rin yung mags niya, parehas din sa Sparkle 125. Yung hindi alam ng nakararami, mayroon siyang oil filter siguro to, hindi pa namin na try buksan pero oil filter siguro yan guys. So ayun lang guys. Thank you for watching.